Hello mga ka-farmers, for today's video, andito po tayo sa ating area na may tanim na kapayas at inintercrop po natin sa ating saging tundan. At ngayong araw na ito ay ma-harvest po tayo. At ito yung mga kapayas na i-harvest po natin. Ang variety na ginagamit natin na kapayas ay tinatawag na Red Lady. At kung okay ba na intercrop natin ang kapayas sa mga saging, so far sa experience ko, okay lang naman. Dahil makita naman natin na mayroong bunga naman ang ating kapayas at ang ating tundan ay mayroon ding bunga. So ito pala yung kapayas natin na naputol at ang nangyari ay may nagsanga siya, so napakagandang tingnan. Ayan, makita ninyo may tatlong sanga or apat na sanga. At iyan pala ang aking pinsan na kasama ko dito na nag-harvest at nagbabalot siya ng harvest namin na kapayas. At mayroon tayo makita dyan na at saging tundan na pwede natin i-harvest yung makita natin doon sa ibabaw. At pagkatapos natin ng pang-harvest ng kapayas ay dito naman tayo sa pag-harvest ng ating saging tundan. Ayan, after natin kinuha yung bunga ay linisin muna natin yung mga dahon at ang puno nito para ay hindi pugaran ng mga punggos or kahit anong insekto.
At dito papatapos na po tayo mga harvest at ayun yung mga harvest natin na saging tundan at mga kapayas natin. Yung kapayas natin ay binalot natin ng newspaper kasi pag magasgas yung balat ng ating kapayas ay mabilis lang itong masira. At dito namang banda ay meron tayong nakita na pwede na i-harvest na saging mundo. So itong saging mundo ay maliit lang po ito pero napakatamis at napakagandang lasa nito na saging. So ito yung mga harvest natin ay i-deliver po natin ito sa ating mga suki. So meron tayong saging tundan, saging lakatan, meron tayong kaunting harvest na nangka, langka, and dragon fruit and may seedlings na bayabas.